Tila kahit saang bansa ka mapunta, mayroong Pinoy. Kaya sa pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawamput anim na araw ng kalayaan, hindi nagpahuli ang ilan nating kababayan abroad. Sa Hong Kong, China, nag-day off muna ang ilan nating kababayan para ipagdiwang ang Araw ng Kalayaan, suot ang iba't ibang tradisyonal na kasuotan. Bagamat umulan, hindi nagpatinag sa pagdiriwang ang ating mga kababayan. Nakisaya rin sa pagdiriwang ang kilalang Baguio floral artist na si Paulite Antonius, suot ang bahag na tradisyonal na kasuotan ng mga Cordilleran. Sa pagkagat naman ng dilim sa Dubai, U A E, nagningning ang Burj Khalifa na pinakamataas na gusali sa buong mundo. Dito, ipinakita ang bandila ng Pilipinas sa paggunita ng Araw ng Kalayaan. Inabangan at ikinatuwa naman ito ng mga O F W. Ganito rin ang ginawa sa Al Jaber Twin Towers sa lungsod ng Lusail sa bansang Qatar. Dito ipinakita rin ang mga salitang Happy one hundred twenty-sixth Philippines. Sa South Korea naman, idinaan sa isang flag raising ceremony ang paggunita ng Araw ng Kalayaan. Inawit rin dito ang bagong Pilipinas Hymn.
Sana po ang kasaysayan at lahat ng sakripisyo at ang bisyon ng mga nauna po sa atin ay patuloy na gumabay sa atin, sa ating landas at sa ating bisyon na magkaroon ng isang progresibo, payapa at masaganang bansa.
Sa isang simpleng flag raising ceremony din, idinaan ng Embahada ng Pilipinas sa Moscow, Russia ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan.
Dahil sa araw na ito, dahil sa sakripisyo ng ating mga bayani, mayroon tayo ngayong isang bansang Pilipinas, malaya at taas noo sa buong mundo, maging dito sa Russia.
Ipinagdiwang naman sa Our Lady of Victories Church sa Kensington, London ng mga Pinoy ang Araw ng Kalayaan. Panauhing pandangal dito si Ambassador of the Philippines to United Kingdom, Teodoro Locsin Junior Nagtagisan naman sa iba't ibang palaro ang mga O F W sa Spain sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Ibinahagi rin ng ilang O F W sa bansa ang kanilang mga larawan kasama ang bandila ng Pilipinas. Sa isang gala night naman, ginunita ng mga O F W sa Hawaii ang Araw ng Kalayaan. Ang nasabing gala night ay inorganisa ng Philippine Consulate sa Honolulu, Hawaii.
Nag-alay naman ng bulaklak sa estatwa ng pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal ang mga Pinoy sa Canberra, Australia. Maliban kasi sa Araw ng Kalayaan, ginunita rin nila ang kaarawan ni Jose Rizal. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.